Libreng sopas para
Libreng sopas.
Tapusin yung sayang
Lagi sa aking puso at isipan. Araw.
Yeah. Yeah, yeah. Ako nga pala si Peso at ito yung buong Saint nine. Papakita ko sa inyo dahil anniversary namin. Magluluto kami ngayon para sa mga bata. Yeah. At kakanta na rin kami guys. Papakita namin kung gaano kami kaswabe. Yeah. Ito na. Let's go! Tinininin.
Putang na, electric fan tato.
Medyo malabo.
Hayop to.
Ito na. Nagluluto na ang Saint.
Ano, San? Tignan na daw yung ano para sa ano.
Nagtutulungan. Ito na yung Saint. Tutulungan yung Saint.
Doon sa halipanin natin ya.
Yeah.
Pa, kung para matansya niya.
Isa na.
San?
Luluto na. Mga ingredients. Ito na. Niluluto na namin guys. Damn. Si Sunny. Brr, tingin ka dito. San? Hey. Ito na. Ang Saint. Si Paolo.
San, tinan mo nga to, San.
Agassi. Si Marvin.
Ito daw yung pangbulot. Okay lang ba?
Yeah, yeah. Si Carlo.
Kukulangin ba hindi?
Ayun yung isa. Oh. Ayan na ang Saint.
Kukulangin yan? Oo, okay na yan.
Ay, manok.
Okay na to. Okay na, sige.
Kinamay.
Ikaw na bahala dyan, ano.
Grabe kami na yan, insan ah. Grabe kami na insan ah. Sarap na yung insan ah. <laughs>
San?
Grabe kami na yan, insan.
Mekos, mekos mo na insan.
<laughs>
Di na ba alam? Putang ina.
Ano, adobo na lang to? Liitin lang natin.
Yeah.
Ha?
Adobo natin.
Liitin lang natin.
Uy. Oh, uy.
Ubugan na naman yan.
Uy. Ito na.
Hugas-hugas mo.
Hugas-hugas mo ah. Lulutuin na. Ang malupit natin. Yeah. Siyempre, alam nyo na. Kapag Saint, sigurado. Pag Saint sigurado, alam nyo na na malupit. Mga walang bilib sa mga naininihit. Yeah. Uy.